Magandang umaga, panibagong buhay, panibagong araw, at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. At eto na nga, muli niyo po akong samahan sa ating kusina para magluto ng ating pagkain sa araw na ito. At wala naman nga akong ibang naisip na naman kung hindi magluto na naman ng ating pinaghalo-halong mga gulay. Eto pala yung tira nung pinagkuhanan ko ng sitaw na niluto ko. Nasabi ko, napakarami ng sitaw sa isang balot ng pakbet set. So, since na ibinigay sa akin ni Manong na dalawa thirty pesos yung dalawang balot kasi dapat tig twenty pesos ang bawat isang balot, binigay na lang sa akin ng dalawa thirty pesos. So, nakatipid tayo ng sampung piso. At eto na nga, eto na yung tira at lulutuin na natin. Pero sabi ko, napakasarap nito na may kapares na prito. At since eto na rin lang naman ang panghuling isda na abo na meron tayo, prinito ko na at ipapartner na natin sa napakasarap na naman natin na gulay ngayong araw. So, eto na! Napakadali lang naman lutuin ang isdang abong ito at napakasarap rin itong pinapaksiw. Wala nga akong mabilhan nito dito sa Cavite, kung kaya't napakasaya sa pakiramdam na tuwing pinapadalan kami ng kapamilya namin sa Bicol. Ang kapamilya naming tinutukoy ko ay ang pamilya ng aking bayaw na kapag ka may umuwi at nagpapadala sila dito, lagi kaming pinapadalhan ng isdang ganito. At syempre maliban sa isdang abo, syempre yung tuyong isdang abo, pinapadalhan din nila kami at kasama ay hipon. <laughs> O di ba napakasarap ng may kapamilya kang laging nagmamahal at syempre mahal mo din. O siya, ipagpatuloy na natin ang ating pagluluto bago pa natin pahabain ang ating mga kwento. <laughs> At eto na nga, luto na ang ating prito na pang-partner sa lulutuin nating gulay sa umagang ito. Konti lang ang mantikang ginamit ko kasi yung mantikang ating, uh, mantikang pinagprituhan ay yun na rin ang ating gagamitin sa ating paggigisa ng ating gulay. Ayan na nga, nagisa na tayo ng ating sibuyas, ng ating bawang at syempre isang kamatis na naman. At alam nyo bang nagmahal na naman ang presyo ng kamatis ngayon? Nung nakarang araw, eighty, ngayon ay ninety per kilo na naman. At bahagya nga lang naman ang itinaas, pero kumpara pa din sa dating presyo nito, napakataas pa rin, napakamahal pa rin ang ating kamatis ngayon. Kaya nga hindi pa tayo makapagluto ng mga kinakamatisang mga uh, ulam natin, gawa ng mahal pa nga siya.
Pero dahil nga sa gusto ko maglagay ng kamatis at may nabili naman na tayong kamatis, nung nag seventy per kilo ang kamatis, bumili na tayo ng ilang piraso, kaya eto, naglagay na tayo. So ngayon, inilagay ko na rin ang ating giniling. At ang ating giniling na ito, yung tigo one hundred pesos na binili ko sa Walter, pinaghati ko sa apat. At eto, isa nga sa aking sinahugan ay ang ating pakbet set. Ah, ayan, mekos-mekos lang ulit tayo. <laughs> Antayin nating maluto ang karning ito bago natin isapaw or ilagay ang matigas na gulay. At alam nyo ba kung ano na naman ang matigas na gulay na yon? Siyempre, ang ating kalabasa. Pero nga, maninipis lang naman ang pagkakahiwa ng kalabasang ito, kaya't saglit ko lang itong minekos-mekos at inihalo ko na rin or inilagay ko na rin ang iba pang gulay. Katulad ng ating sitaw. Ayan, nagtira pa rin ako ng konting sitaw para ang ating pakbet na ito ay hindi mawala ng sitaw. <laughs> Ayan, isinunod na rin natin ang okra at syempre, isunod na rin natin ang ating talong. So, ayan lang naman, ganyan lang naman ang pagluto. Sabi ko nga, hindi naman po ako magtuturo kung paano magluto ng mga niluluto natin. Kasi ang talagang purpose ko lang naman or ang aking layon is magbigay lang ng mga inspiration or ideas ang mga maaari niyong lutuin sa mga susunod na araw na kayo ay nalilito na kung ano ang gusto niyong lutuin. <laughs> So, ayan na, inilagay ko na nga yung okra, yung ating talong, yung ating sitaw, at ngayon naglagay ako ng konting-konti lang na oyster sauce. So, isa ito sa magpapasarap sa ating niluluto. Ayan. So, ayan, mekos-mekos ulit, halo-halo ulit, at antay natin na maluto ang ating gulay. So, ayan, at para maging masustansyang masustansya ang ating gulay, no, maglalagay pa rin tayo dito ng green leafy vegetable. At yun ay walang iba ang ating malunggay. So, ayan, naglagay pala ako ng konting tubig para maluto pa ng bahagya ang ating mga gulay, kasama na rin ang giniling. Kasi ang pangit naman ng ating gulay ay lasa pang, lasang-lasa pang <laughs> ilaw na karne. <laughs> O, ayan, di ba? So, ayan, malapit na namang maluto ang ating gulay sa araw na ito at ready-ready na naman tayo sa ating pangbaon. So, yan lang naman. Every morning lang naman po ako nagluluto. Maghapon na yan hanggang hapunan na yan. So, nagtitira ako ng onte para sa hapunan. So, ngayon, since luto na ang ating mga gulay, ilagay na po natin ang ating malunggay. So, ayan. And then, konting halo-halo lang at hindi ko naman niluluto masyado ang malunggay kasi habang mainit pa ang gulay natin, unti-unti ring maluluto ang ating malunggay. So that's it. Diba? Nakagawa na naman tayo ng ating menu for today. Lutuin nyo na rin po ito at napakasarap na naman ng ating pagsasaluhan mula umagahan hanggang hapunan. So that's all for today. Thank you for watching. Bye! See you next time. God bless us all always.